So madalas na ginagamit po natin na pamurga sa ating uh, mga manok at uh, of course sa mga sisiw po natin is uh, ito po yung uh, Bastonero Plus. So ito po siya is uh, mabibili po natin ito sa mga agrivet supply sa halagang sixteen pesos lang. So ngayon, yung uh, topic natin is uh, ano po ba yung uh, tamang edad sa pagpurga ng ating mga sisiw. So dapat mag-start tayo na magpurga sa ating mga sisiw kung uh, magkaedad na po siya ng uh, one month old. So yun yung uh, uh, ganun po ka-importante yung uh, pag-separate po sa ating mga sisiw sa ating uh, mga manok. Depende po kung ano po yung mga edad nila. Para yung pagbigay po natin, for example, itong uh, pamurga, uh, mabigay po natin kung ano po yung uh, tamang dosis po nito. So for example, yung edad ng inyong sisiw is uh, one month old pa lang, dapat ang ganito na Bastonero Plus, sa isang sachet, yung uh, pagbigay po ninyo, dapat uh, isang litrong tubig is uh, equivalent po siya ng uh, one sachet. Pero yung iba naman, kung magtanong kayo kung pwede ba magpurga sa mga weeks old, actually pwede din naman. Pero yung tamang dosis, kung gusto natin magpurga sa ating mga sisiw na mga weeks old, dapat sa isang sachet is uh, equivalent po siya ng apat na litro na tubig itong uh, Bastonero Plus. Then uh, yung sa iba na nakikita po natin, lalo na sa mga manok panabong, sa mga heritage, or yung iba pa na mga manok, na nag-start sa edad na mga six months old pa above, ang uh, ginagamit nila is yung uh, tablet na po yung uh, ginagamit nila. Pero ako, hindi na ako gumagamit sa aking mga upgraded na mga nativechicken ng uh, mga any tablet na pamurga. So ito na lang yung uh, ginagamit ko para at least uh, isang gastos na lang din. Kasi sa isang sachet, marami kang uh, magagamit po nito eh. One sachet is uh, equivalent po siya ng uh, twenty-five heads ng mga sisiw or twenty-five heads ng mga manok ang ganitong isang sachet ng uh, Bastonero Plus. So, ang ano naman ito, ang uh, ginagamit natin na pamurga, wala tayong ibang ginamit, ito lang siya. Kasi is, itong ano kasi, itong uh, Bastonero Plus, iba siya sa mga antibiotic na dapat uh, i-alternate natin yung paggamit para hindi ma-immune yung uh, ano, yung uh, kanilang katawan sa paulit-ulit na ginagamit po natin na antibiotic. Pero ito siya, actually pwede natin uh, gamitin po ito for how many times itong uh, ano, itong uh, Bastonero Plus. Kasi yung uh, pagpurga naman natin dito, hindi naman tayo nagpurga sa ating mga sisiw, sa ating mga manok every month. Yung pagpurga po natin dito is every two to three months dapat tayong uh, magpurga po.
sa ating uh, mga ano, sa ating uh, mga manok. So napaka-importante yung uh, pagpurga din po sa ating mga manok, especially sa mga sisiw po na napaka uh, napaka-sensitive nila. Kasi ang dahilan kasi kung hindi tayo magpurga sa ating mga sisiw, sa ating mga manok, lalo na sa mga sisiw po talaga, is uh, maapektuhan yung uh, kanilang uh, paglaki nila. Then yung kanilang mga pakpak, medyo bagsak yung kanilang pakpak. Uh, kasi malaman din natin eh kung healthy o hindi po healthy yung ating mga sisiw. Kasi yan, uh, pinagbasihan po natin sa kanilang mukha, sa kanilang physical appearance, lalo na sa mga pakpak po nila. So yan, makita po natin na medyo hindi po sila healthy. So sa atin na uh, gusto nating maibenta agad yung ating mga manok. So kung gusto nyo uh, mas mabilis na paglaki, add on doon sa mga feeds nila, dapat magpurga tayo ng uh, tulad ng ganito ng mga Bastonero Plus ito sa ating mga manok. So ulitin ko lang para sa iba na uh, bago pa lang na nag-alaga ng mga manok, kung nagkaedad ng ano ng one month old, ang ganito na one sachet is uh, equivalent po siya ng uh, isang litrong tubig, or equivalent po ang isang sachet is uh, twenty-five heads ng mga sisiw. Tapos sa inyo naman, tulad ng uh, sinabi ko kanina, kung gusto nyo na magpurga po kayo sa mga weeks old na mga sisiw po ninyo, dapat ito siya sa isang sachet ay uh, katumbas po siya ng apat na litro na tubig para sa mga weeks old na mga sisiw. So yan lang po. Tapos pong, uh, by the way, disclaimer by the way, ako naman po ay uh, hindi po ako isang uh, veterinarian at uh, hindi din po ako isang uh, agriculturist. So all the videos na in-upload ko dito sa ating uh, YouTube channel ay uh, based lamang po ito sa aking mga personal experience. Pero sa ngayon, about sa video natin ngayon, if uh, hindi pa klaro sa inyo yung ating mga explanation, pwede tayong mag-comment sa ating uh, comment section dyan, or you can P M me or contact doon po sa ating uh, Facebook page para mas uh, ma-explain ko pa sa inyo ng uh, mas maayos kung ano yung uh, tamang pagpurga sa ating mga manok about sa ganito sa pagpurga. By the way, hindi din ako nag-promote or hindi din po ako nag-endorse sa ganitong uh, mga product. So ang ginagawa ko lang ngayon to share sa mga ideas kung ano yung uh, tamang dosage sa paggamit nitong uh, Levamisole hydrochloride plus albendazole or yung uh, Bastonero Plus na pamurga sa ating mga manok.